Mga tao talaga, kung makahusga, kala nila di rin sila marumi. Lahat ng tao walang perfect. Lahat tayo may kasalanan, kaya huwag tayo feeling perfect. Etong mga hater girls, ganito talaga ang mga content, mga sinasabi na talagang gustong, gustong gusto ng mga Pilipino kasi nava-validate yung negative energy nila. And congratulations kasi you prove to the world na talagang wala kang comprehension kung nagbabasa at wala kang understanding sa video. Correction haters, girl! Hindi ito tungkol sa personalidad ng isang tao. Hindi mo ba nakita? Sabi ko nga, hindi ito personal. Wala akong personal na bagay sa kanya, kaya hindi ko siya hinuhusgahan. I just said, beware, huwag kayong manood ng video ng taong yun kasi nga napaka-negative at toxic para sa mga kabataan. Tulad mo, napaka-toxic mo magsalita. Kaya huwag mo na lang ibuka ang bibig mo, okay? Congrats sa napaka-toxic mong pagkatao.